Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ayan, dito po ay inihatid ko na po ang aking mag-ina. So yan. Makikita nyo dito ang aking asawa. Talaga napakaganda niya, no? Yun nga po, at talagang dire-diretso kami. Habang siyempre malungkot ako na ako'y mag-isa na uli sa bahay. So yan, sinoutout ko si paring karpentero, mangyan. Ganun na rin ang gabay na manggagamot na kaibigan ko.
Maraming salamat nga po pala sa mga sumusuporta po na palaging naririyan.
<clears throat>
Marami po salamat sa inyo lahat. <clears throat> At yun nga po, dire-diretso lang po kami sa pagbiyahe. Napakagaling talaga mag-drive ni pare. Maraming marami po salamat sa lahat-lahat ng mga patuloy po na sumusubaybay sa aking mga video at saka po sa reels ko. Alam ko po na konti na lang yung nag-share pero okay lang naman po yun.
Ay, mali.
Salamat kay Chong Joel. Nagpapasalamat po ako sa palaging pag-share niyo po. Malaking bagay po ito para makatulong po sa ating mga video. Kaya po sana sa lahat po ng mga manonood, sana po ma-share niyo po ito at ma-heart. At dito nga po, kumuha po ako ng tubig dagat po dito syempre. Talagang halos hindi ako bigyan dito ng tubig dagat. Napakalinaw po dito ng karagatan. At dito na rin po sila madalas nanghuhuli ng isda. Talagang dito makakatikim kayo ng hindi isda na yung bulok na po. Hindi man na, ibig ko sabihin yung pong hindi naman siya bulok eh. Pero merong nagtitinda po ng ganyan, marami. Yung matitinda nyo po, mabibili nyo po yung mga parang lusak na isda na pag sinaing nyo ay talagang naghihiwag-hiwag. Pero dito, talagang napakasarap po ng isda. Napakasariwa at talagang pag niluto ay napakabango. Ayan po, at sa wakas naman, pinagbigyan yata po ako dito ng tubig. Pero tuloy pa rin dahil nababasa na nga po. Ayan, tuloy pa rin po ako sa pagkuha ng tubig dito. Kailangan ko po kasi gawa sa aking balisong dagat at sa mga kabibi ko. At ganoon na rin po sa aking bagungon na suso. Ayan, mga engkantong dagat. Kailangan ko po kasi talaga yung tubig dagat para po pagbababad ngayong linggo.
Ayan nga po at dumating ang ating ano kanina nung nagla-live tayo, si Pastor Hob, ay yun nga po ating hinarap din muna. So, hindi po isingit lang, kundi talagang araw-arawin natin ang magbasa ng Biblia. Ayan nga po, medyo marami na itong nakuha ko. Kaya talagang nabasa nga ako dito. Ayan, shout out po sa inyong lahat at maraming maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.